Planuhin na po ang inyong breakfast ng maaga bukas, mga kapatid, dahil may isang restaurant sa Bocaue, Bulacan, abay pinipilahan dahil sa pangmalakasan nilang agahan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mga kapatid, minsan kailangan pa nating humanap ng motibasyon para gumising ng maaga. Eh paano kung pagkain ito? Anong oras ka gigising?
Bago pa tumilaok ang manok, gumising na tayo at bumiyahe papuntang Barangay Igulod sa Bocaue, Bulacan. Yan lang kasi ang paraan para maabutan ang sikat nilang breakfast buffet. For only 179 pesos, makakakain ka na ng classic Pinoy agahan. Nasa 20 ang mga putaheng pagpipilian. Iba't ibang gulay, pritong isda, longganisa, tocino, hotdog, at may unli kesong puti pa, gatas ng kalabaw at taho. Say nitong grupo ng mga professionals, worth it daw ang paggising ng maaga.
Merong from Antipolo, merong Montalban, merong Parañaque, may Taytay. 4:30 nagkita na sa Cubao para lang pumunta dito. <laughs> Para mag-almusal lang. Okay. Wow, grabe, sulit. Buti na lang hindi kami nag-almusal talaga. Sulit.
Birthday po ba? Ah, happy birthday po! Sila naman, sineselebrate ang birthday ng katropa. What better way to start the day daw with the classic Pinoy breakfast and with friends and family. Chika ng may-ari ng kainan na ito, based from a questionable experience ang idea noong sila ay hindi na-satisfy sa isang sinubukang breakfast buffet sa Malolos.
So sabi ko, Diyos ko, only breakfast ba yun? Binayaran namin 200, eh, pero parang hindi naman. So sabi ko, since existing naman si Lola's Garden, so try natin. Try namin na pwede naman madaming variety ang i-serve.
Kaya nang sila na ang magtayo, siniguro nilang lahat ng hinahain, fresh from the kitchen lagi. At one to sawa ka na lang daw talaga. Masubukan nga. So meron tayong iba't ibang klaseng isdang pinrito, may dilis, may longganisa, tocino, hotdog, may pinakbet at saka tapa. Tapos may okra, kangkong, saging. Sobrang dami pa na bagay sa hindi pwedeng makakalimutang Pinoy ensalada ng sibuyas, kamatis, toyo, suka, tsaka bagoong. Tara, tikman na natin!
Unahin natin itong skinless. Kaya natin itong pritong isda. Bagay ito pag may suka, kanin na may suka. Sarap. Yung dilis at kanin. At saka ang kanilang tapa. Kita-kita nyo yan, juicy juicy pa siya.
Masarap yung bagoong nila. Siyempre, hindi rin natin pinalagpas ang kanilang taho, kesong puti at gatas ng kalabaw. Bagay na bagay ang sarap sa mainit na tinapay.
Sa bawat paggising, huwag po natin kalimutan ang important meal of the day para may energy tayong kumilos, pati na rin ang lumaban. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.